Pakita ko lang po sa inyo itong aking puno ng bayabas. Grabe! Galit na galit siya sa bunga. Ang dami. Ang dami kong aabangan. Oh. Ayun, sa taas ang lalaki. Ayun, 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 ayun. Oh. Andun pa sa malayo. Medyo nagre-reflect kasi yung liwanag. Dumidilim yung camera. Pero ang dami talagang bunga. Marami akong aabangan. Kukuha muna ako kasi meron ng mga madidilaw. Kunin ko na yung iba. Pang vitamin C natin. Ayan, kunin ko na yan. Eh, <laughs> nagulat ako pagbuklat ko mahinog agad. O, diba? Hindi na ako naghirap. Ang lapit lang. <laughs> O, diba? Ang sarap-sarap naman. Daming bunga, oh. Eto, abangan natin yan. Malapit lang din sa akin. O, diba? Diba? O, yung mga yan, ang liliit pa eh. O. Yung iba kasi maraming malalaki pero nasa taas. Oh, ang daming malalaki. Kuha ulit tayo dun. Ayan oh, may hinog pa oh. Ayan oh. Kukunin ko yan. Ay, ito, nasa harapan natin. Oh, diba, diba? Yes. Ang dami po. Ang dami talaga. Ayun pa, ang laki. Ang laki-laki. Ayun, kukunin ko yun. Wait lang. Ito pa isa, hinog na rin. Ayan o, oh, yan o. Kunin na rin natin yan. Teka lang. Teka lang. Kunin na rin natin yan. Teka, medyo malayo. Sandali po. Dami talagang bunga. Mananawa ka dito. O, punta kayo dito para manguha. Ayan pa, oh. Oh. Ay, ito na-overripe na nga itong isa eh. Ito, pwede to. Nahirapan na ako magpitas mamaya naman. <laughs> Ayun, ang laki dun, oh. Yehey, ang dami-dami. Dami-dami. Oh, ayun pa, hinog na rin. Siya, pwede na tayo magsigang sa bayabas. May mga panigang na tayo, mga hinog na. Yes, ang dami. Nakakatuwa po talaga. Pag ganito ang tanim mo, namumunga na. Kumuha na po ako ng panungkit kasi ang dami sa taas. Ayan, oh. Ito isa, meron pang iba. Asan ba? Ito, oh, lalaki, oh. Oh. Oh, di ba? Ang lalaki. Oh, dalawa. Abutin ko na lang. Ay, ayun na, laglag.
Ito, ang laki oh. Teka lang. Ito, ang laki oh. Pero mamaya-maya ko yung hapon kukunin. Para hinog na hinog na talaga. Muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy picking! <laughs> Happy planting! Ang tamis!